Ayan, nandito ako ngayon sa labas at may pupuntahan. Ito po yung tindahan ni Tinor, oh. Yan. Yan po yung tindahan ni Tinor, mga lods. Mga pre, yan. At kung sino mang nakilala dito kay Tinor, dyan lang po dito sa Punta Engaño. Ayan, dito kami palabas kami mga lods. Andito yan, may maliit tindahan din dito at ito kikita din. Alam niyo kahit maliit dyan. Ayan nyo mga lods, andito tayo ngayon sa highway ng Engaño mga lods. Engaño po ito mga lods ha. Ayan o, oh, ayan. Ayan po yan mga lods. Yan po yung daanan papunta ng Inn. At ito po yung galing po ito sa ano, Mactan Shrine. Ayan. Ayan. At ngayon, punta kami sa kabila. Ayan. Dito na kami ngayon sa tindahan na lagi kong pupuntahan. Nandito, ito po yun. Ayan. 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 Ayan, dyan po ako magbibili minsan at palagi. Ayan. Maraming bibili niyan. Maraming mabibili mo niyan. Ayan po mga lods.